Marami ang mga nagtatalo-talo tungkol sa creation, sa paggawa ng Diyos sa tao. May mga naniniwala na isang beses lang gumawa ang Diyos ng tao. Meron ding mga naniniwala na dalawang beses ang Diyos gumawa ng tao. Marami ang mga nalilito sapagkat sinasabi rin sa Genesis Kapitulo 1:26 hanggang 27, lumikha ang Diyos ng tao. At may nakatala rin sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 7 na doon lumikha rin ang Diyos ng tao. At upang ating maintindihan ng mabuti, basahin natin ang nakasulat sa Genesis Kapitulo 1, 26 hanggang 27. At sinabi ng Diyos, "Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa." Dito sa talatang ito, maliwanag na ito ay ang panukala ng Diyos na lalangin ang tao ayon sa kanilang larawan at wangis. At ang susunod na talata, versikulo 27, natapos na niyang lalangin ang tao. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang, nilalang niya sila na lalaki at babae. Subalit sa mga talatang ating binasa, Genesis 1:26 and Genesis 1:27, hindi detalyado kung paano ginawa ng Diyos ang tao. Ang maliwanag lamang ay ang panukala at nang matapos na niyang likhain ang tao. May mga nagsasabi na ang Genesis 1:26 and 27 ay hindi raw si Adan at Eva. Subalit kung iyong hahalughugin ang buong Biblia ay wala kang mababasa na dalawang beses gumawa ang Diyos ng tao. At ang Genesis chapter 2 verse 7 ay ang details kung paano niya ginawa ang tao na nakasulat sa Genesis 1:26 and 27. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Dito sa talatang ito ay detalyado kung paano ginawa ng Panginoong Diyos ang tao na nakasulat sa Genesis 1:26 and 27. At walang duda na ang mga taong ito ay si Adan at si Eva. At maging si Apostol Pablo ay nagpapatunay na si Adan nga ang unang tao.
1 Corinthians chapter 15 verse 45. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. Hindi pwedeng tutulan ng sino man ang talatang ito. Maliwanag na binanggit si Adan ang unang tao. Ngayon, kung naniniwala ka na ang Genesis chapter 1:26, Genesis chapter 1:27 ay ang unang tao, ito ay walang iba kundi si Adan. Ang unang tao na binabanggit ng Apostol Pablo ay binigyan ng pangalan, ay ito nga ay si Adan. At ang Adan na ito, ito yung nakasulat sa Genesis chapter 1 verse 26 hanggang 27, at kung paano siya ginawa, siya ang nakasulat doon sa Genesis chapter 2 verse 7 na kung saan detalyado kung paano ginawa ang tao, at ito nga ay si Adan. Maliwanag din na letra por letrang nakasulat sa Biblia na si Eva ang ina ng lahat ng mga nabubuhay. Sa Genesis chapter 3 verse 20 ay ganito ang nakasulat. At tinawag na Eva ng lalaki ang kaniyang asawa. Bakit? Sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Paano ngayon ito tututulan ng marami na napakaliwanag na binanggit dito na si Eva ang ina ng lahat ng mga nabubuhay? At maliwanag din na kasama rito ang naging asawa ni Cain, sapagkat lahat nga ng nabubuhay, kung nabubuhay ang asawa ni Cain, e kasama siya sa mga naging descendant ni Eva at ni Adan. Kaya sa tanong na kung ilang beses ba gumawa ang Diyos ng tao, maliwanag mga kaibigan na isang beses lang siya gumawa. Wala kang mababasa sa Biblia na sinasabi gumawa uli ang Diyos ng tao, o kaya gumawa na naman ang Diyos ng tao, o kaya sa pangalawang pagkakataon gumawa ang Diyos ng tao. Walang ganyan, mga kaibigan. At kung tutol ka sa paliwanag na ito, maaari mong gamitin ang ating comment section at ipahayag ang inyong doktrina tungkol sa mga bagay na ito at malugod ko po iyang babasahin. Magandang araw sa inyo. Hanggang dito na lang muna. Thank you so much for watching. Goodbye.